Yo, what's up, mga idol? Naimbitahan naman tayo ng Cooking show ngayon dito sa isang lugar ng Magatas, Sibulan.
Welcome to the future.
Gusto nilang tikman yung pagkain nating gusto nilang sweet and spicy chicken feet. Yan oh. Yan, ihalo natin. Saka yung, ito na yung chicken feet. Dito na yung mga recados. Saka ito may oyster sauce. Ito laurel at di natin kalimutan yung sili natin. Yun. Magsugod tag luto. Pantika. Sibuyas. Ahos. Luya. Luya, lute. Ito sing kuanang batikulon. Ug atong ilunod atong Adidas, Adidas. Ang Adidas sa dinosaur. Atong ugay-ugayon. Yo, butang atong patis, patis. Lunod na to ang atay. Atay sa ang dahon sa hagunoy. Oyster. Okay, black pepper nga puti, brown. Magic, magic, sarap, sarap, sarap. Ito na pong ugay-ugayon. Ah, hapit na maluto. Atsal. Og atong butangan og Jack Daniel. Among kuan, adobong spicy chicken feet. Yes. Dayon karon ato na ang timplahan sa atong pangtimpla. Ato nang ukayon.
Okay, sugba na pod, sugba. Wow! Kuyang nga mo sinugba oh. Okay guys, kain na tayo. Ready na, nakasalang na yung mga pagkain para tikman na natin yung masarap nating luto na sweet and spicy chicken feet. Okay, thank you. Thank you sa nag-imbita sa atin na tumikim sa ating luto kung paano natin lutuin yung sweet and spicy chicken feet na nilagyan talaga ng sili kasi gusto nila yung maanghang. At sa nais din tumikim kung paano tayo magluto na may sili, paki-comment na lang sa baba. At baka gusto nyo, willing din akong magluto basta kayo ang sponsor. Sige, welcome sa inyong lahat. Bye-bye!